At sinabi sa akin after a few weeks na okay na yung request mo. Kaya lang may taripa to. So alam kong may bentahan. So hindi yan yung sinasabi kong hindi chismis. First hand information.
We were surprised by the decision. Lumabas lang siya nung sinabi ko may gagawin ang ombudsman tungkol dyan. So, it's a surprise secret decision that came out.
Abay, hindi ko alam kung anong sikreto sa amin kasi kung titingnan, meron kaming tinatawag na CCMS, yung Case Management System. Pag yung kaso ay nare-release, napupasok yan sa system eh. Alam nyo naman ang hirap kung hagilapin para ma-interview, di ba? Never na nagpa-interview ako saying that I just promulgated the decision recommending for the case against Mr. Juan de la Cruz. Pero sa husgado, ang kailangan mo is a higher degree of probable cause, hindi probable cause. Proof beyond reasonable doubt.
Yes.
O paano hindi namin naabot yung proof beyond reasonable doubt? Di acquitted.
Dan-agan Balita News Update.
Dan-agan Balita.
Right, magandang buhay ho. Welcome back mga kabalitaan dito sa ating munting bahay, ang Dan-agan Balita Reaction Video News Update mga kabalitaan. Pasensya na po, yung ilaw ho natin medyo nagkaroon ho tayo ng adjustment ho ngayon. At yun, kung okay naman, parang okay naman siguro mga kabalitaan. Anyway, tuloy ho tayo dito sa ating paksa ho dahil nga po sa mga oras na ito ay nagsalita na ho itong si former Ombudsman Samuel Martires mga kabalitaan. Dahil nga po itong kayabangan ni Bonjing Remulla ay parang sinabi niya dito mga kabalitaan ay may sikreto ho itong si Samuel Martires nung ito pa ay ombudsman sa kaso ho ni Senador Joel Villanueva. Paya ho dito si Bonjing mga kabalitaan. Pero bago pa po tayo tutungo ho dyan, ito pong si Toby Tiangco mga kabalitaan, ano? At may panibagong pasabog ho, bintahan ng proyekto. Involved naman ho dito si Zaldy Co mga kabalitaan. So kung baga ano na, nagmamalabis na sa pangangawat ng pera ho, ha? <laughs> Itong si Dracula Co mga kabalitaan dahil ayon pa ni Congressman Tiangco dito, ay siya po ay hinihingan ho ng, alam niyo na, yung kapalit para ho magka-proyekto or maipagpatuloy yung proyekto dito ni Congressman Tiangco sa kanyang distrito mga kabalitaan. Kaya kung bago pa lang ho kayo sa ating munting bahay, lalo na kayo po, kayo mga nanonood, huwag kalimutan po, ha? Please turn on the notification bell and of course subscribe niyo po yung subscribe button dyan sa taas. At para mas malaman pa natin mga kababayan around the world, i-share niyo po ang video ito. At paliguan ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion at suhestyon kabalitaan. Ito po, unahin muna natin dito si Representative Toby Tiangco sa kanyang panibagong pasabog.
Panibagong pasabog mula kay Navotas City Representative Toby Tiangco. Bukod sa umano'y bentahan ng proyekto sa Kongreso, kinakaltasan din daw ng ilang kongresista ang pondo para sa flagship at foreign-assisted projects ng gobyerno. Narito ang exclusive agenda report ni Joash Malimban.
Yung naririnig ko, hindi lang by chismis, is si Zaldy Co, di ba?
Tila first-hand experience ni Navotas Representative Toby Tiangco ang umano'y bentahan ng proyekto sa Kongreso. Sa isang eksklusibong panayam sa Bilyonaryo News Channel, inilahad niya na minsan na siyang siningil ng umano'y taripa para sa isang proyektong inirequest niya kay Nooy House Committee on Appropriations Chairman at former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
I think it was in the year 2023 for the 2024 budget. Meron kasi akong gustong matapos na mga multipurpose doon sa Navotas at na proyekto worth 200 million. Hindi naman ako nagre-request kay Zaldy Co. Nag-request ako sa isang malapit kay Zaldy Co. At sinabi sa akin after a few weeks na okay na yung request mo. Kaya lang may taripa to. So alam kong may bentahan. So hindi yan yung sinasabi kong hindi chismis. First hand information.
Inalok pa raw siya ng discount nang umano'y naglakad ng request.
Ang sabi sa akin, pero since kamag-anak ka, 50% discount, 10% ang taripa mo. Ngayon, ang sabi ko, teka muna, wag na lang. Kasi hindi ko kayang sabihin yan doon sa district engineer. Ibig mo sabihin, gusto mo, ako magsasabi doon sa district engineer na may 10% na taripa yan?
Ayon kay Tiangco, walang ganitong kalakaran sa Kamara noong huli siyang naupo bilang kongresista. Kaya laking gulat niya nang malaman niyang may bentahan na umano ng proyekto pagpasok niya sa 19 Congress noong 2022. At sa pagsusuri niya sa 2025 budget, dito niya napag-alaman ang umano'y mahigit 13 billion peso insertions ni Co. Bukod pa riyan, inilahad din ni Tiangco ang isa sa mga taktika ng ilang kongresista para masiguradong pasok ang kanilang insertion sa General Appropriations Act. Kabilang dyan ang pagbabawas ng fund allocation sa flagship at foreign assisted projects ng pamahalaan.
Nilalagay nila sa unprogrammed yan dahil alam nila kahit ano ang mangyari, pipilitin ng gobyerno na pondohan itong mga proyekto na foreign assisted tsaka yung flagship. Diba? Pipilitin ng gobyerno na mahanapan ng pondo yan. Okay? So, ang gagawin nila, yung mga gusto nila ibentang proyekto, yun ang ilalagay nila sa regular budget. Diba? Kasi kung baliktarin natin, okay, kunyari yung foreign assisted tsaka yung flagship, mananatili sa regular budget. At yung gusto nila ibentang proyekto, ilalagay nila sa unprogrammed. Sino naman magbabayad ng proyekto na nasa unprogrammed, walang kasiguraduhan na mapapagawa?
Isang halimbawa ng flagship project ay ang 10 billion peso flood control project ng DPWH at Japanese-based firm na JICA sa Cavite na pinuntahan ng Bilyonaryo News Channel noong Agosto, kung saan ipinanawagan ni DPWH Undersecretary Emil Sadain na huwag pakialaman ng Kongreso ang proposed budget ng kanilang mga proyekto. Noong 2022 kasi, wala pang 1% sa mahigit 785 billion peso total budget ng DPWH ang nakalaan para sa kanilang opisina. Ganito rin ang kaso noong 2023, zero budget noong 2024 at 2% lang ngayong 2025.
Maybe kung pwedeng kasuhan, kung talaga nagkasala, they can even put that in jail.
Pero maybe Congress should leave us in the determinations of these projects, no? Once we have some study, wag nilang baguhin. Once we have a very specific program sa mamalakihang projects, wag nilang palitan ng iba. Because flagship projects has to be given a more important focus on budgeting. Hindi lang po ito sa flood control.
Panawagan ni Tiangco, dapat isapubliko ng House of Representatives kung sino ang proponent ng bawat proyekto at magkano ang budget per district. Sa pamamagitan daw nito, masusuri ng ayos ng publiko kung sino ang mga kongresista na tila nagsisingit ng pondo.
Kung hindi nila ilalathala yan, ibig sabihin, ang lagi kong sinasabi, let us be true to our word. Huwag tayong maglokohan, di ba? Kung sinasabi nila na transparent po yung budget, pero ayaw nilang ilagay sa website yung budget ng bawat congressional district o yung budget ng bawat party list at saan dinala to, hindi totoong fully transparent kami. I mean, sila ha, <laughs> wala akong isama. Hindi totoo na fully transparent sila. Kasi bakit ayaw mong ipakita?
Aniya, October 13 pa nang ipanawagan niya ito sa bagong liderato ng House Committee on Appropriations. Muli na rin daw siyang sumulat kay Nueva Ecija Representative Mika Suansing patungkol dito, pero wala pa rin itong tugon sa kasalukuyan. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo.
Sandali na po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito, kabalitaan. Yun. So, sa dami-rami na hong mga ebidensya, mga statement to laban dito kay Zaldy Co Dracula mga kabalitaan, eh magpa sa hanggang ngayon ay hindi pa rin ho nila ito makansela ang pasaporte ho nito ng Department of Foreign Affairs mga kabalitaan. Ano nga ba ang problema? Ba't ayaw niya pong wala silang kakayahan na ikansela? Ba't itong sa panahon ni Congressman or former Congressman Arnie Teves ay agad-agad ho kansilado yung pasaporte, kaya ho ito napa-deport mga kabalitaan ng Interpol sa isang lugar doon sa Timor-Leste. Ha? But itong si Zaldy Co ay pinaghahanap pa natin, kasamahan natin dyan sa Europa, pinupuntahan ng di umanong mga ari-arian dito o doon, kung saan nagtatago daw itong si Zaldy Co ay kumbaga bistado na, but hindi pa rin ho mapapadala ho ng Interpol na para ho kukunin ho siya at ibalik sa Pilipinas dahil klaro naman ho talaga mga kabalitaan na maliban sa pagiging top 2 na kawatan sa ating bansa, meron pong top 1 ho dyan mga kabalitaan. Eh, ang siste ho dito kasi mga kabalitaan, talagang hinihintay pa ho nila na makalimutan na ho itong ating problema sa flood control projects. Ang dami-rami na hong mga sinasabi ho ritong mga isyo para matakpan lang ho ito. At lalo na yung Blue Ribbon Committee, parang pinaglalaruan ho tayo ng majority mga kabalitaan. Ha?
At ito mga minority dyan sa Senado, nagkadarapa na ho mga kabalitaan kung anong gagawin ho nila para ho magiging transparent ho yung itong investigasyon ng Blue Ribbon Committee. Now ngayon naman, ito pong si Bonjing Remulla, lumalabas naman hong kahambugan ho nitong mga kabalitaan, napaka-animal ho itong taong ito, para naman ho madagdagan at makalimutan itong problema ng nakawan ho ng pera, lalo na ang problemang nakawan dyan sa DPWH na nasasangkot yung kanilang mga kaalyado sa politika, ay mistulang nililihis na naman ho niya dito dahil inungkat niya po yung dismissal sa kaso ni Senador Villanueva. At sinabi pa niya dito na may sikreto yata, ha? May kababalaghan hong ginawa itong si former Ombudsman Martires or Samuel Martires. At ito po'y pinalagan ni Samuel Martires mga kabalitaan. At ayon nga po dito mga kabalitaan, pakikinggan ho natin ha, itong balita ho mula sa Bilyonaryo News Channel mga kabalitaan, na itong kayabangan ni Remulla ay parang may ano daw, may secret agreement ho kaya na-dismiss ang kaso ni Senador Villanueva sa kasong PDAF, ha? Dahil nga po daw ay nakatanggap ito at walang klarong proyekto na hindi naman ho yung pag-release ng pera ay hindi naman ho natanggap ng CIBAC Party List. Kumbaga, ibang party list ang nakalagay doon at finorge ho ang perma or signature ni Senador Joel Villanueva sa mga panahon na iyon mga kabalitaan.
Showdown averted. Binawi na ni Ombudsman Boying Remulla ang dapat sanang plano niyang ipa-enforce sa Senado ang isang 2016 dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva. Alamin natin kung bakit sa Agenda Report ni Hannah T. Live mula sa Senado. Hannah, ano nangyari?
Pinky, mukhang nakuryente ang Office of the Ombudsman matapos ang report kanina na magpapadala raw ng sulat si Ombudsman Jesus Crispin Remulla kay Senate President Tito Sotto hinggil doon sa pag-enforce ng isang 2016 dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva. Biglang lumitaw ang reversal ni dating Ombudsman Samuel Martires hinggil doon sa order noong 2019 pa. 2016 nang ilabas ang desisyon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales na nagpapadismiss kay Villanueva at perpetual disqualification niya from public office. Ito ay kaugnay sa di umano'y misuse of 10 million pork barrel funds ng senador noong 2008 nung siya pa ay kongresista at CIBAC Party List Representative. Iniutos noon ang dismissal ng senador at perpetual disqualification niya nga from holding public office. Ilan sa findings, may administrative liability siya for grave misconduct at serious dishonesty. Inirekomenda rin noon ng ombudsman ang pagsasampa ng criminal charges laban kay Villanueva, kabilang ang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation of public funds at malversation through falsification of public documents. Ang mga pondo ay di umano'y idinaan sa isang kaduda-dudang NGO Agri-based livelihood projects sa Compostela Valley, pero walang nahanap na project monitoring at lehitimong beneficiaries ng nasabing NGO. Kaya lang matapos ilahad ni Remulla ang nasabing balak na paghiling sa Senado tungkol sa dismissal ni Villanueva, inilahad niyang meron ng naging dismissal si dating Ombudsman Samuel Martires tungkol dito.
We were surprised by the decision. Lumabas lang siya nung sinabi ko may gagawin ang ombudsman tungkol dyan. So, it's a surprise secret decision that came out.
Ang desisyon ay pag-grant sa naging apela ni Villanueva noon, thereby reversing the decision of Ombudsman Carpio Morales. Sa madaling salita, 2019 pa lang o 6 years ago, dismissed na pala ang utos para paalisin si Villanueva sa pwesto. Ikinagulat ni Remulla ang tila biglang pagkakasulpot ng desisyon dahil over the years, wala naman daw nakakaalam sa naging reversal.
Nobody was raising that issue before. Joel Villanueva kept quiet through all the years. Ombudsman Martinez never spoke about it. Diba? Parang secret decision siya.
Alam niyo po mga kabalitaan, itong ginawa ho ni Bonjing Remulla dahil alam naman ho nila na isa rin yung si tatay nito, si Brother sino ba yun? Eddie Villanueva mga kabalitaan, hindi ho talaga ito pumirma ho sa impeachment ni Sara Duterte. At nakakasiguro nito si Bonjing Remulla na ito ay hindi rin kakatigan ho yung magiging desisyon ng administrasyon na i-impeach itong si Inday Sara Duterte. Kaya ginigipit na ho dito itong si Senador Villanueva at klaro ho na ito ay pamumulitika na naman ho. Di ba? Eh, alam naman ho natin itong si Bonjing Remulla mga kabalitaan ay kaalyado talaga ni Bongit. At malaki ang utang na loob nito dahil nga po ay nagtagumpay ho sila kanilang binabalak. Ewan ko lang kung may natatanggap bang reward ito, itong mga animal na ito, itong magkapatid na Remulla at ilan pa, sino pa si Torre, si Gibo Teodoro na para bagang may something din, may saltik din. At sino ba? Si Año na akala mo'y titignan mo mga kabalitaan, ay napakalinis na tao. Eh yun pala ay napakahudas rin pala ito mga kabalitaan. Lalo na rin pong sino pa ba yung mga nasasangkot ho doon? Eh sigurado ho talaga itong pamumulitika lang ho ito. Dahil matakin niyo po, eh secret agreement or decision daw ang nangyaring pag-reverse ng desisyon ng ombudsman na sana itong si Carpio ay dinidismiss na sana itong si Villanueva para hindi na ho makaupo, makakuha ng kahit anong posisyon sa gobyerno. Pero nung nalaman ni former ombudsman Martires ay kinatigan niya po yung pagpapaliwanag dito ni Senator Villanueva. Dahil nakita ni Martires na wala ho silang sapat ebidensya kasi nga ang nakatanggap ng pera iba yung party list at ginamit ho yung pangalan dito ni Villanueva na mali rin yung signature, kumbaga finorge ang signature at hindi na pupunta sa kanya sariling party list, yung CIBAC party list na nung time na siya po ay representative doon, kaya na-dismiss ho yung kaso, kumbaga nanalo ho sa kaso itong si Senador Villanueva. <laughs> Kaya nakuryente mga kabalitaan, ika nga itong si Bonjing Remulla sa mga plano ho nitong pabagsakin ho talaga kung sino man yung makitaan ho nila na parang may pagkampi ho kay Inday Sara Duterte o sa mga Duterte, lumagapak bigla ito, mga kabalitaan, at nagsasalita ng kahit ano-ano, mga kabalitaan. At alam naman ho natin, itong si Martires ay hindi ho talaga tumahagilap sa mga media. Hindi ho ito nagpapa-interview, mga kabalitaan. Kaya siguro sinabi niya na naging sekreto yung resulta. Eh malamang kasi hindi naman ibinabalita dito ni Martires at parang nasa kanilang record ho yun. Makikita yan, accessible ho yan sa publiko, mga kabalitaan. Kaya yung kayabangan ho nito, <laughs> mga kabalitaan, supalpal ho siya dito kay Ombudsman Martires. Dahil nga po, nakapanayam ho ng Super Radyo DZBB si ex-Ombudsman Martires at ito'y nagpaliwanag, mga kabalitaan, sa pag-dismiss nito sa kaso laban ho kay Senator Villanueva sa nasasangkot na PDAF scam di umano, mga kabalitaan.
Papasalamat ako kasi na pinagbigyan nyo kami ng pagkakataon ngayon. Kasi, una, linawin po namin, ano po ba talaga ang nangyari sa kaso nitong si Senator Joel Villanueva na may kaugnayan noon sa PDAF scam nung kayo na po ang umupo bilang ombudsman?
Okay. Pagkaupo ko bilang ombudsman in 2018, hindi ko matandaan ang date, nakatanggap kami ng motion for reconsideration filed by Senator Joel Villanueva. Motion for reconsideration doon sa decision ni Ombudsman, former Ombudsman Conchita Carpio Morales, recommending for the filing of a criminal case against Senator Villanueva and sa administrative case, dismissing him from the service.
Opo. Opo.
Okay. Sa MR, pinaliwanag ni Joel lahat doon, ni Senator Joel, na hindi naman siya representative ng Buhay Party List. Siya ay representative ng CIBAC Party List. Ang Buhay Party List, ang representative noon o yung party list na yon, ang ano noon ay sa para kay Brother Mike Velarde. Okay. Pero hindi doon nagtapos. Ang NBI mayroong report na binigay sa amin o naka-attach doon sa motion for reconsideration ni Senator Villanueva that the signatures ni Senator Villanueva doon sa request ng Buhay Party List is not his usual signature. It's different from his usual signature.
Meaning fake yung signature?
Na forged.
Fake. Yan sinasabi, forged yung signature.
Okay.
Now, since we are the one saying that the signature is tunay, we have to prove it, di ba? Eh, the other one is saying, hindi ko signature yan.
Yes.
So, sino ang paniniwalaan namin? NBI o yung aming mga mata? Samantalang ang NBI, alam ko yan, na pag tinitingnan ng isang signature, gumagamit pa yan ng mga microscope. Oo, ano yan, mayroon pa silang mga parang sinuzoom yung signature para makita yung mga loop.
Opo.
So, dinismiss ko yung kaso.
I dismissed both cases, criminal and administrative cases. So doon sa kaso, doon sa administratibo na sinasabing dismissed from the service, nireverse ko yon at dinismiss ko yung administrative case. Oo, doon nagtapos.
So, na-revert, na-reverse, nabaliktad yung unang desisyon ng 2016 na nagpapatalsik kay Villanueva bilang senador.
Yes.
Pero linawin natin, Justice, ang kasong ito ay nag-ugat nung siya pa ay representative ng CIBAC, meaning kongresista pa siya noon.
Yes.
Alright.
Kongresista, oo.
At ang lumalabas, yung PDAF, hindi napunta sa CIBAC, kundi sa Buhay Party List.
Oo, pero Buhay.
Ganun po ba yun?
Ibang entity.
Buhay Party List, yes.
Ah. So ano yung nagkamali ng information? Bakit siya ang nakasuhan?
Kasi ang ginamit na pangalan doon sa request ng Buhay Party List, ipangalan ni Senator Joel Villanueva nung siya ay congressman pa.
Opo. Tapos using forged signature.
Pinorge yung signature at there is no evidence on record na yung pera natanggap ng Buhay Party List ay napunta kay Senator Joel Villanueva. Alam mo kasi madaling magbintang na mayroon kang PDAF, binigyan ka ng project, na yung pera yun napunta sa'yo. Di ba? Ang hirap patunayan noon. Unless there is really proof. Mayroong matitrace mo sa bangko, may paper trail, yun ang mga madaling patunayan yun. Pero kung wala, edi ba't natin ipipilit yung ating maling pananaw sa buhay?
Oo.
So, ang pananaw ho dito ni Bonjing Remulla, mga kabalitaan, talagang ibang-iba ho sa pananaw dito ni ex-Ombudsman Martires. Kasi pagiging transparent ho nito, kitang-kita naman ho natin, ang dami nga hong na-dismiss sa posisyon at pinakakasuhan dito sa panahon ni Tatay Digong Duterte, even though si Tatay Digong Duterte ang nag-appoint sa kanya, pero mga kaalyado nito ay talagang pinakakasuhan, no? Lalo na nung nakitaan ho talaga na may probable cause at may mga ebidensya ho talaga na nagtuturo na sila ay may mga ginagawang kabulastugan ho sa kanilang posisyon. Pero itong si Remulla, si Bonjing, ay kahit ilang sako toneladang ebidensya hong ipipresenta ho dyan sa Senado o sa kanyang opisina, mga kabalitaan, laban kay Romualdez, laban kay Dracula Co, mga kabalitaan, at si Romualdez sa Tambuaya, nako, hindi ho yan papansinin, mga kabalitaan. Walang mangyayaring dismissal order ho mula sa kanyang opisina. Dahil alam ho natin na ang habol lamang ho nitong si Bonjing Remulla ay patumbahin ho. Gigibain ang pulidong pader na nabuo ng mga solid Duterte ho, mga kabalitaan, yung mga DDS. Pero hindi ho nila ito kayang tibagin dahil po nasa panig ng katotohanan ang mga DDS at lalo na itong si Inday Sara Duterte. Kaya kahit ano-ano na lang ho yung kanilang mga ginagawang aksyon at propaganda, lalo na ho yung taktika ho nila na pakakasuhan, bigyan ho ng mga issue yung iba, ay hindi naman ho sila nagtatagumpay, lalo na ho sa impeachment ni Sara Duterte. Ha? Kaya itong si Bonjing Remulla, wag na ho tayong umasa na ito ay makakatulong talaga na ikabubuti ng ating bansa ang kanyang pagiging ombudsman ho ngayon. Talagang problema lang ho ang aanihin ho natin dito dahil kung ano po yung puno ho, siya rin po yung magiging bunga dito, mga kabalitaan.
So, doon na natapos yon, Justice. Pero ang sabi ngayon, may bagong statement kasi si Ombudsman Jesus Crispin Remulla para daw pong mysterious, secret, yung pagkakadismiss noong o pagkaka-reverse noong dismissal order laban kay Villanueva at yung dismissal ng kanyang kaso.
Abay, hindi ko alam kung anong sikreto sa amin kasi kung titingnan, mayroon kaming tinatawag na CCMS, yung Case Management System. Pag yung kaso ay nare-release, napupasok yan sa system eh. So nandun sa system na na-dismiss ko yon, ang date is July 2019.
Opo.
Ayan naman ay ibinigay sa kung may complainant sa complainant, binigay kay Senator Joel, siguro may kopya nun si Senador Villanueva. So hindi ko alam bakit sasabihin na ay sikreto kong ginawa. Wala akong sikretong ginagawa sa aking trabaho.
Mm.
Lahat nakabuyangyang.
Opo, hindi naman ibig sabihin yon, Ombudsman, na lahat ho ng desisyon kailangan nyo ilathala, I mean, kailangan nyo i-announce sa publiko. Kaya baka yun ang sinasabi na, ay, hindi namin nalaman.
Or depende kung makuha ng media.
Oo, or depende.
Alam mo, Weng, alam niyo naman ang hirap kong hagilapin para ma-interview, di ba?
Mm.
Never na nagpa-interview ako saying that I just promulgated the decision recommending for the case against Mr. Juan de la Cruz.
Mm.
Hindi ginawa sa buhay ko yun.
Opo.
Oh, hindi nyo.
Although pinakikiusapan ako ng aming media bureau, sabi ko, do not glorify me at the expense of the respondents because I am not sure whether the respondents are really guilty.
Mm.
Because on our end, our determination is only to determine whether there is probable cause for purposes of filing an information in court.
Mm.
Pero sa husgado, ang kailangan mo is a higher degree of probable cause, hindi probable cause, proof beyond reasonable doubt.
Yes.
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 O paano hindi namin naabot yung proof beyond reasonable doubt? Di acquitted.
Mm. Mm.
Eh bakit ako magpipiesta ngayon? Pagpipiestahan ko isang tao na ito si Juan de la Cruz ay may kasalanan, nagnakaw,
Mm. Mm.
At this point, Justice, itong ganitong klase ng kaso na na-dismiss na ng Office of the Ombudsman, na-reverse yung dismissal order, tapos na ito, hindi na ito pwedeng buhayin pa.
nagmalverse ng pera. Oo.
Kasi hindi naman ito umakyat sa Sandiganbayan, hindi siya na-arraign, so walang double jeopardy kung sakali. But, pwede pa ba siyang buhayin ulit?
Wala, aywan ko kasi wala akong alam na motion for reconsideration from my denial of the MR, from my granting of the MR
Oo.
Mm.
noong 2019, wala na ako alam na final pa na
MR.
Alright, so hanggang dyan na lang ho tayo, mga kabalitaan. Kung nais niyo pong malaman ko ang kabuang interview ho dito ho ng DZBB ni kasamang Weng de la Peña at ni Rowena Salvacion, mga kabalitaan, bisita lang ho kayo sa kanilang YouTube channel. Ibang-iba ho talaga dito si Samuel Martires. Totoo po yun, hindi po yan mahagila po ng kahit sinong media personality, mga kabalitaan. Iba ho itong si Bonjing Remulla. Yung sa kanya ay paepal, papapel ho yan sa ating administrasyon, mga kabalitaan. Eh hindi naman ho talaga kapanipaniwala itong taong ito.
At problema lang ho talagang dinudulot ho ng kanyang pagiging ombudsman. Dahil mantakin niyo po yung mga kaso ho na wala na ho sana, tapos na, inuungkat pa, mga kabalitaan, para ho ibato. Ha? Lalo na pag yung involved dito ay nakikitaan ho nila na kaalyado or susuporta ho kay VP Sara Duterte o sa mga Duterte, kabalitaan. Yun ang trabaho ni Bonjing. Hindi ho para paunlarin ang ating bansa. Hindi ho para huhulihin yung mga nakawan ng ating mga politiko na kanilang kaalyado. Bagkus, ililihis pa ho nila ito para ho, mga kabalitaan, ay ipapamukha nila sa taong bayan na ang mga DDS at kaalyado ho nito ay mga masasama ho at walang naidudulot na maganda sa ating bansa. So, kabaliktaran ho yung kanilang ginagawa. Sa patuloy ho nilang paggawa ho ng ganong bagay, mas lalo hong tumitibay ang samahan ng mga DDS at ang taga-suporta ni Tatay Digong, lalo na ho ni VP Sara Duterte at itong si Inday Sara Duterte, mas lalo hong lumalakas sa masa at mas lalo hong pinaniniwalaan ng taong bayan, mga kabalitaan. Kaya napahiya ho dito itong si Bonjing Remulla sa naging pahayag dito ngayon ni ex-Ombudsman Martires, mga kabalitaan. Ika nga, nakuryente ayon pa sa reporter dito, mga kabalitaan. Kaya wala ho tayong patutunguhang maganda pag andito pa ho talaga ang administrasyong Bonget at yung kanyang mga alipores. Kaya nga po, mga kabalitaan, hayaan ho natin na magkakaproblema ho at lalabas yung mga baho ho nila kasi sila lang po talagang ginigisa sa mga sariling mantika ho nila dito, kabalitaan. Para magkaroon ho ng rason. Pag si Inday Sara manalo, makaupo, ay may rason si Inday Sara Duterte na talagang masama na ho yung imahe ng Congress. Eh di magkaroon ho tayo ng revolutionary government. Palitan nyo hong mga incumbent, mga nakaupo ho dyan na hindi kaalyado ni VP Sara Duterte para ho, yun ang tamang solusyon na masiwata ho itong mga kawatang politiko na magpasahanggang ngayon ay nagpakasasa ho sa kanilang mga ninanakaw at dahil po na lumalaki yung mga ulo nito sa nakaupo ngayon at mga alipores nito ay nagkampihan ho sila dito, mga kabalitaan. Kaya kung nagustuhan niyo po ang ganitong klaseng sistema ho, ganitong klaseng presentasyon ng ating programa, huwag niyo pong kalimutan, tumutok lagi sa ating munting bahay. Para malaman ng karamihan kung ano pa mga kaganapan sa ating lipunan, i-share nyo rin po ito, mga kabalitaan. Then, paliguan ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suhestyon. At lalo na po sa mga bagong salta, mga kabalitaan, pindutin nyo na po ang notification bell. And subscribe na rin ho kayo, kabalitaan. Kita-kits ho tayo sa ating pagbabalik sa mga ilang oras. Dahil nga po, tuloy-tuloy lamang ho tayo sa ating paglalahad ng mga impormasyon, makatotohanan, komprehensibong balitaan.
na nakalap po natin sa loob ng 24 oras mula ho sa mundo ng social media. Ako'y magpapaalam na po. Maraming maraming salamat. Matsalam. To God be the glory. Mwa chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.